Eto na mga kapatid, nakuha na natin yung ating pinagawang cellphone, ano. Hindi nga lang natin na videohan doon ang pagkuha natin. So napalitan na ng battery, no? So yun mga kapatid, itatry natin na ipagawa yung aking cellphone. Ito yung ating Infinix na Note 7 na nakanganga na. So need natin siya ipagawa para makasama pa natin to sa ating mga vlog, no. So bukas para magagawa. So bukas babalik ako rito para mag-iwan tayo ng pambili ng battery at mapalitan na rin tong cover. Yan, yan kay kuya. Yan ang kanyang appliances, cellphone repair. So, picture mo pa kuya, okay na? Kailangan natin sa ating pagbibideo-video. So bukas siguro babalik tayo rito para magbigay ng pambayad. So need kasi natin din bayaran muna yung pyesa. Tapos saka na lang tayo babalik uli pag may pyesa na, para dun sa repair naman ng ating cellphone. Okay na sir. Bukas balik ako rito mga 11.
Mga 11.
Bukas ka na tapos magbibigay ako sa'yo.
Ng 500.
Oo.
Mabili natin.
Oo, tapos sa hapon na hapon o kinabukasan pa ako babalik uli?
Hindi, bukas na.
Hindi, ibig ko sabihin kapag bibili ka ng pyesa, sa hapon din pwede ibabalik ko na to. O bukas kaya Ah, okay.
Oo, madala mo na agad. Basta bukas ng mga alas 12 or alauna.
Oo.
Balikan mo dito.
Yung cellphone.
Oo.
O, mabilis lang pala. Ibig sabihin malapit lang bibili mo.
Sabayan mo ako kahit
Okay, sige sir, thank you.
Oo, magdaw lang dumandaan boss, wala tayong pambili.
Hindi, bukas nga dadaan ko sa'yo.
Dito bukas ng
Anong oras ka nagbubukas?
8:30.
Ayun, dadaan ko rito.
Mga umaga talaga.
Oo, bago ako pumasok, bibigay ko sa'yo, ha? Okay, sige, salamat. Thank you. So, yun, bukas kailangan ko pala magbigay ng pambayad. So, need ko mag-down. Tapos sa tanghali, tapos na raw, may kakabit na yung ating battery. Nakanganga na kasi yung cellphone natin, di ba? Pansin nyo naman na hindi na siya maganda. So, maigi at medyo mura-mura lang. Pero hindi ko sure kung magiging maganda yung gawa kasi gawa nga ng ganun lang siya kamura. So, sana naman maging maganda rin yung pagkakagawa. Okay, tatawid lang muna tayo.
Oh, mabilis to. Sige, paunahin na natin yan. Tayo tumawid. Okay, it's our turn. So yun, dyan lang yan sa Pag-asa. Diyan ko lang papagawa yung aking cellphone. So murang-mura lang naman. So malaman natin bukas mga kapatid. Tingnan ko kung magagawa ba yung ating cellphone, no? So sana magawa. Sana hindi maapektuhan yung mga laman loob ng cellphone kasi napakaganda kasi nito gamitin sa pagbablog. Pagkukuha natin na gagawa natin ng mga content. Okay, so antabayanan lang natin uli bukas mga kapatid. Thank you, thank you. Dito ako sa SM Bicutan.
Eto na mga kapatid, nakuha na natin yung ating pinagawang cellphone, ano. Hindi nga lang natin na videohan doon ang pagkuha natin. So napalitan na ng battery, no? At ngayon, yun lang, yung case dito hindi na napalitan kasi wala naman tayong stock, bibili pa talaga tayo. At kagandahan doon is back to normal na yung aking cellphone, hindi na siya nakanganga, no? Ayan, maganda na uli siya. At the same time, bago na rin ang battery, di ba? Ayan. So wala naman nagbago. So soft touch pa rin kasi battery lang naman ang pinalitan. At yun, maraming maraming salamat doon kay sir sa pinagawaan natin, sa paggawaan niya ng cellphone, ano. So thank you, thank you sir, sa ulitin. At yun, thank you sa lahat. Ayos na uli. So hindi na nakakahiya yung cellphone ko. Mabilhan ko lang to ng case is tingin ko magiging maganda na rin naman uli siya tingnan, ano. Kaha lang naman to ang problema. So itong nagbitak-bitak kasi napabayaan ko nga talaga siya. Simula nung lumubo yung kanyang batteries, hindi ko naman talaga na nabilhan ng o napagawa ng bago. So ayan, okay na. Mayroon na ulit tayong pang-vlog. Okay? Salamat sa mga nanonood.